Yun, nakaharang yung ano, yung antik natin. Paki ano muna yung antik. Nakuha namin mga idol yung antik.
Larong, larong.
Lalim. Yun mga idol, sunod-sunod. Last na ito mga idol, oh. Ito na ang aming ano, aming pong pataw. Yan, last na. Yan, may isda pa rin. Yun, wala na mga idol. Uwi na kami. Okay, salamat. Bye-bye.